Ah, ano pangalan mo pala?
Ashley po.
Ashley. Okay. Ngayon po ay uh, dito po tayo sa isa nating uh, ambush interview sa isang kapatid natin si Ashley. Anong apelyido mo?
Pedrosa po.
Pedrosa. Okay. Kasi Ashley, kaya po namin na uh, nais na kausapin ka, meron kami lilinawin na naging issue matapos yung debate noong February ten sa Bansud na sa panig ng mga Iglesia ni Cristo, ikinakalat nila na matapos daw ng debate, meron daw isang elder na namatay na ang pangalan ay si Romeo Pedrosa na namatay daw sa sama ng loob matapos mapanood yung debate. Tuesday naganap yung debate, kung di tayo nagkakamali, February ten. At yun ngayon ang kinakalat na kasinungalingan ng mga Iglesia ni Cristo at ito ay uh, kanilang kinakalat sa Facebook at sa kanilang uh, website. So narito ngayon si Ashley na anak mismo, no, ni uh, Brother Romeo Pedrosa na makapagsasabi sa atin kung ano talaga yung nangyari, kung tama ba yung chismis na ikinakalat ng mga Iglesia ni Cristo na namatay daw sa sama ng loob yung ating kapatid na yon. Uh, totoo ba yon, uh, Sister Ashley?
Hindi po.
Okay, sige nga, magkwento ka ng ano ba ang naging cause, ba't ang father mo ay uh, pumanaw?
Na heat stroke po siya dun sa trabaho niya nung sa Marabuok po nung Miyerkules ng mga alas Alauna daw po, tapos dinala po sa community sa sa Papandayan.
Mm-hmm. Mm, so, ibig sabihin, kung ang debate ay Tuesday, Miyerkules na heat stroke siya, tapos kailan siya na-declare na dead?
Thursday po ng ten.
Thursday na. Sa hospital yon?
Opo, sa Calapan, sa provincial.
Sa mismong uh, Calapan na. So, ibig sabihin, uh, bakit siya, ano bang trabaho ng father mo? Bakit siya na heat stroke nung Miyerkules?
Nagagawa po siya ng bangka, ay mainit po.
Mm.
Tapos wala po atang ano, yung parang pandong.
Ah, okay.
Eh, tapos may inutusan po siyang ano, may inutusan po siyang kasama niya na kumuha ng walis tapos bumili po ng soft drinks.
Mm-mm.
Nung pagkabalik po ay nakahiga na po si Papa ng soft drinks.
Uminom siya ng malamig. Okay. Pero yung father mo, nakapanood ba siya doon ng debate sa Bansud?
Opo, opo, nakapanood po siya.
Andun siya? Okay. Andun ka rin ba noon?
Wala po, pumasok po ako noon.
Ah, okay. Nung pag-uwi ng father mo matapos manood ng debate, sumama ba ang loob niya?
Hindi po ah. Na, hindi po.
Natapos ba niya yung debate?
Nagkwento nga po siya sa amin na maganda daw po ang debate.
Ah, okay. So, ibig sabihin, pagkatapos pala, nagkwento pa, na masaya naman siya.
Ayos lang, ayos naman po yung pagkwento niya sa amin.
Oo. Wala naman siyang sinabi na masama ang loob niya, natalo tayo.
Wala po. Pati nga po yung pastor, si Pastor Pedrosa po, nagkwento din sa amin nung patay na si Papa.
Oo. Aha. Anong sabi ng pastor? Kapatid siya ng father mo?
Yang kapatid po ni Papa, yung Papa ni Pastor Pedrosa.
Ah, okay. So, ano siya? Ah, ah, pamangkin. So, anong kwento ng Pastor Pedrosa? Tungkol sa father mo?
Yun nga po, yung talo daw po yung Adventista nung sa ano sa presentation, pero nakabawi naman daw po sa summary.
Okay. Mm-mm. Ayun. Oo. So, ibig sabihin, nasaksihan nila yon. So, ngayon, uh, anong masasabi mo ngayon doon sa kasinungalingan na kinakalat ng mga Iglesia ni Cristo? Kasi mapapanood nila ito eh. Tut na sina- nagsisinungaling sila na namatay daw sa samaan ng loob. Uh, na yun ngayon, nalaman natin wala palang katotohanan. Anong mensahe mo para sa mga Iglesia ni Cristo nagsas- nagkakalat ng chismis?
Hindi naman po namatay si Papa sa sama ng loob kasi namatay po si Papa sa heat stroke. Kaya wag, wag po sana silang maglabas ng ibang balita na ano, na namatay si Papa sa ganito.
Mm-mm. Okay. So yan, uh, narinig natin mga kaibigan na wala pong katotohanan kanilang chismis at uh, doon ay makikita natin na talagang uh, ganun sila kadesperadong mapalabas na sila ay nagwagi dahil nalaman natin bandang huli hindi naman talaga naging magandang resulta para sa kanilang panig. Kaya ganun gumagawa sila ng chismis. Maraming salamat, Sister Ashley, sa iyong uh, interview at napaunlakan mo kami. Malaking tulong itong video na ito at yung iyong testimony para po uh, maibangon natin ang katotohanan at makita ng mga taong kasinungalingan. Okay? Thank you. God bless you.